Isang masayang araw po. Uh, maulan na po uli dito sa Pampanga. Sa hapon po kadalasan ng ulan. At ito po, may nakahanda tayong limang dumalaga for pick up. Mga five months old na po ang mga ito. So tatlong buwan na lang ay pwede nang magamit. Ang timbang po nila ay thirty-one, thirty-four, thirty-one, thirty at thirty-five kilos. At uh, yung bulugan po na makakasama nila ay thirty kilos din. So pipick upin po mamayang hapon ang ati, ang anim na mga alaga natin at uh, magre-ready na po sa kanilang biyahe papuntang Batangas. Sinabihan ko nga po yung nagbibili na humanap ng mas malapit na source para hindi pagod yung kanyang mga baboy, pero dito po sa atin gustong kumuha. Ito naman po ang ating i-deliver kay Kafarmer. twenty-five kilos. At mamaya po ay kukuha pa ng pandagdag galing po dito sa ating mga batang alaga. Ito pong dito sa dulo, ang pinakabata sa ating mga alaga dito sa four A Animal Farm. Ayan. Dito po tayo pipili pa ng dalawang bensingkuhin at kung may makukuha pong de twenty. Sabi ko nga po kay Kafarmer, hindi ako sure kung may de twenty pa sa mga alaga natin na madadala. Pero yung twenty-five po ay pipilitin kong kunin dito. Yung forty plus po, apat na piraso naman ay dito natin kukunin sa mga malalaki na. So apat po sa mga ito ang ating madadala mamaya. Tapos apat pong twenty-five at kung may makukuha po ay dalawang bentihan. So paghapon nga po ay nag-uulan, kaya mapapansin nyo na medyo nagpuputik uli ang ating mga kulungan, pero yun pong mismong mga kainan ay malinis. Kaya po effective na design yung aming ginawa ngayon sa mga bagong kulungan natin na itinaas po namin yung mga kainan. At okay na po yung design natin na isang hollow blocks lang, kinapalan na lang po yung footing ng blocks para hindi tayo magastos sa materyales. At uh, bawat uh, hollow blocks nga lang po ay nilalagyan namin ng estaka na Uh, kawayan lang po ang aking ginagamit. Yung sariwang kawayan, bawat uh, blocks po ay linalagyan namin para matibay ang kapit lang ng ating mga um, hollow blocks na ginagawang kainan. So, dapat po sana ay dito ako kukuha ng mga pang-deliver at saka dun lang sa kabilang kulungan. Pero marami pa daw ho yung trentahin ni Kafarmer, kaya hindi na muna namin kinunan ang kulungan na ito. Ang binawas po natin dito ay yung mga dumalaga na pipick upin naman sa atin ngayong araw din. So ito naman po ang ating first breeding pen. <clears throat> Yan po ang ating mga alaga. Busy-busy na nangain ng kanilang mga greens. <clears throat> Salad time po. <clears throat> Excuse me po. Ayan po. May mga heavy pregnant pa rin sa ating mga alaga dito. Aanak po ng August. So tamang-tama pa po ang mga yan para sa ating January needs ng pambagong taon. At naghahanda na nga po tayo para sa ating mga pagwawalay uli. Ang ating mga aalagaan na hanggang December po. Kaya nagtayo na tayo ng temporary fence muna dito. Hindi pa po ako nakakabili ng concrete post. Kaya yung mga good lumber muna ang aming ginamit para may bakod na tayo. So ito pong isang malaking pen ay binakuran na natin, hinati na. So ito po muna ang ating paglalagyan. Na-treat na po ng apog at asin yan. Kumuha rin po ako ng additional na apog para itong ating mga kulungan ay maihanda na. Yung ating pong third breeding, uh, weaning growing, wala na rin pong laman. Yung lima po nating dumalaga dyan ay itinawid na doon sa area yon sa likod. Pasyalan po natin mamaya. At uh, ito naman pong likuran ng ating mga growing pen. So lalagyan rin po ng isa pang harang yan dyan para um, mahati din po itong second. Magiging one A, one B at two A, two B po ang ating mga weaning growing pen. Tapos po, ganyan lang ang aming ginagawa para mataas yung ating kainan. Hindi na po nakalubog yung hollow blocks. Kasi dati po, naglulubog, hinihiga namin, ay humuhukay para po mailubog yung hollow blocks. Ngayon, humuhukay lang po ng kaunti para mailagay yung footing at pagkatapos po ay aasintahan na ng blocks. So ganyan po. Lalagyan lang ng kawayan na pinakadawel yung ating mga hollow blocks. Yan po, napipitpit na yung pinaka-flooring niya. So bubuhusan lang po natin yan, tapos aasintahan na rin ni, ay papalitadahan na po yung ating mga blocks. So twenty to thirty po ang balak nating ilagay bawat kulungan, maximum ng forty para po madali ang ating pag-harvest. So yung kabilang pen po ay lalagyan din ng pakainan. Tapos may painuman na rin po. Ganon din po ang prinsipyo doon sa painuman. Aasintahan, asintahan pong ganyan, papalitadahan lang, at okay na pong magagamit natin. So ito po yung ating third weaning growing pen kung saan galing yung mga dumalaga, yung huli po nating lima, at dito lang po sila tumawid. Kaya nagbukas lang po kami ng kaunting doon sa bakod at itinawid natin sila dito. So ito po muna ang kanilang gagalaan hanggang maging ready na sila for mating. At uh, doon po sa pen na yon, yun yung ating buluganin na kasamang ibebenta doon sa ating mga inahin ay dumalaga po. So lima pong dumalaga at isang buluganin ang inorder sa atin. Ayan po ang buluganin, thirty kilos po. So magkakamatch po sila. Galing po sa kabilang kulungan yan para hindi niya kamag-anak yung kanyang mga kakastahan. So yan po ang ating update ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.